Mahigit apat na bilyong pisong halaga ng mga smuggled na vape o e-cigarettes ang nakumpiska sa magkakahiwalay na raid ng Bureau of Customs sa Parañaque, Malabon at Quezon City. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Dahil sa natanggap na tip na dito iniimbak ang mga smuggled na e-cigarette product, tatlong bodega ang sabay-sabay pinasok kagabi ng mga operatiba ng Bureau of Customs sa San Dionisio, Parañaque, Catmon, Malabon at Project eight sa Quezon City.
Tayo po ay nag-conduct ng uh, surveillance at ating pong na patunayan na totoo nga po yung ating natanggap na derogatory information. And uh, sa pagkuha po namin ng letter of authority galing sa Commissioner of Customs, ito po yung ating sinalakay today simultaneously. Ganito nga po, nakakita po tayo ng uh, napakaraming e-cigarettes or uh, flava na iniimbak na po dyan.
Sa investigasyon, galing China ang mga peking produkto. Walang kaukulang dokumento mula sa B O C ang mga kontrabando, kaya hindi sigurado kung ligtas ang mga vape.
Ang modus nga raw po ay ito raw ay pinapasok unti-unti at uh, iniimbak na po dito sa malalaki po dito sa Maynilaan. Based po kasi sa data ng uh, Bureau of Customs, wala pa po talagang pumapasok na Flava, vape or e-cigarettes na may brand po na Flava sa ating bansa. Kaya nakakasigurado na po tayo na ito po ay smuggled or it was uh, entered outright without passing through the proper clearances from the Bureau of Customs.
Ipinasara na ang mga bodega na iisyuhan ng warrant of seizure and detention. Nakatakdang sirain ang mga nakumpiskang peking vape na tinatayang higit apat na bilyong piso ang halaga. Walang tao ang bodega nang mangyari ang raid. Iimbestigahan ang may-ari ng mga warehouse na posibleng maharap sa kasong paglabag sa anti-smuggling law. Paalala ng B O C,
Uh, huwag na ho tayong gumamit ng ganitong mga peke o mga produkto na hindi naman po uh, dumadaan sa tamang pagsusuri or uh, authorized ng uh, F D A or ng D O H or lalong-lalo na ho sa hindi dumaan sa Bureau of Customs.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.